Magandang gabi po sa inyong lahat. Ngayon po ay nasa ika-thirtieth Sunday po tayo sa kalendaryo ng ating simbahan. Tanong po, sa bawat panalangin natin, ano kaya ang isang mahalagang sangkap? Ibig ko pong sabihin, sangkap na kung saan, kung wala ito, walang silbi ang panalangin. Walang saysay. Ngayong linggo, makikita po natin ang kasagutan sa tanong na to sa ating mga pagbasa. Sa ating gospel na mula kay San Lucas, sa gospel na ito, kinikwento po ni Jesus yung tungkol po sa dalawang taong pumanhik sa templo, umakyat sa templo para magdasal. Isang Pariseo at isang Publikano. Publikano is tax collector. A little background there sa mga buhay ng taong ito. Yung Pariseo po, sila yung may mataas na kaalaman during Jesus' time. Kasi sila yung nakakaalam sa mga kautusan ng Diyos. At sila din yung nagdedetalye ng mga kautusan ng Diyos. Yung Ten Commandments, naging six hundred thirteen na kautusan. Sampu nga di natin mamemorize eh. At di maisabuhay. six hundred thirteen pa kaya, di ba? Tapos sabi nitong mga Pariseo, lahat ng ito ay kailangang sundin para maligtas. Siguro pang eleven pa lang makakalimutan na yung iba. Ang dami, six hundred thirteen. So ito po yung mga Pariseo. Yan po yung role nila. Yung publikano naman po, tax collector, ay kilala po bilang public sinner. Kinoconsider po na traidor sa society dahil sa pagmamalabis, sa sobra-sobrang paniningil ng buhis sa mga mahihirap. So nagpapakayaman. Well, siguro mas makaka-relate kayo pag ginamit ko ang term na corrupt. Sila po yung corrupt during that time, during the time of Jesus. Yun po yung trademark nila. Pag sinabing tax collector, papasok sa agad sa isip ng tao, corrupt yan.
during that time. Now, itong dalawang ito sa kwento ay pumanik sa templo para magdasal. Tingnan po natin sila, yung examples nila. Yung tax collector, I mean yung, yung Pharisee, ano ay humarap sa Diyos at sabi niya, "Salamat po o Diyos, salamat po o Diyos." It's a good start to thank God in our prayer. Pero yung sumunod na mga linya ay pawang paninira at pagpapapuri sa sarili. Papuri sa sarili. Anong sabi niya? Salamat po o Diyos, pagkat hindi ako katulad ng iba. Mga magnanakaw yung mga iyan. Mga madaraya yung mga iyan. Mga mangangalunya. Tapos tiningnan niya yung katabi niya, yung, yung publikano, tiningnan niya, malayo pa. O kaya'y katulad ng publikanong iyan. Hindi ako katulad niya. Malinis akong tao. Naalala ko sa Facebook, nung lumabas yung issue ng corruption, ewan ko kung binayaran yun na tao. Tapos sabi niya, nag-mention siya ng isang name, sabi niya, ay siya po hindi corrupt. Siya ang pinakamalinis sa lahat. Ewan ko kung he was being sarcastic. <laughs> Diba? Kagaya nitong Pariseyong ito. Anong sabi niya? Mangangalunya sila, magnanakaw sila, magdaraya sila. Tapos ano yung sumunod? Yung sumunod na linya po, ng mga linya ay papuri sa sarili. Ako, I'm different. I fast twice a week. Nag-aayuno po ako two times a week. Mabuti akong tao. Tapos sabi niya, I give my share, I donate. Yung ten, ten percent binibigay ko. Anong ibig sabihin nun? Ay, generous po ako. Binibigay ko yung ten percent eh. Papuri sa sarili, hindi pagpapapuri sa Diyos. Tingnan naman natin yung tax collector. Sabi sa gospel, yung publikano'y nakatayo sa malayo. Siguro hiyang-hiya siya sa Diyos, nahihiya siya. Tapos, hindi man lamang makatingin sa langit. Di ba, pag nahihiya tayo, hindi tayo makatingin. Iba yung nahihiya na nagpapakyut. Iba yun. Hindi tayo makatingin dahil sa ating kasalanan. Tapos sabi niya, O Diyos, mahabag po kayo sa akin. Ako'y isang makasalanang tao. Ako'y isang makasalanang tao. Malaki po yung pagkakaiba sa Pariseo. Yung Pariseo mapagmataas, yung publikano naman mapagpakumbaba. Alin kaya tayo dito? Alin kaya tayo dito?
Pag nagdarasal po ba tayo, mapagmataas po ba tayo o mapagpakumbaba? Ngayong araw, Jesus is telling us na the key to soften God's heart in our prayers is always by humility. Pagpapakumbaba. Lumalambot po ang puso ng Diyos pag nakikita niya ang isang tao ay mapagpakumbaba. Ang panalangin po na walang ganitong sangkap ay isang panalangin na pointless, useless, and meaningless. Walang saysay po. Kaya nga po sa ating unang pagbasa, ayon kay Propeta Sirach, sabi niya, the prayer of the humble person pierces the clouds. Tumatagos po sa mga ulap. Ang ibig sabihin, rinig na rinig ng Diyos. Rinig na rinig ng Diyos. Tumatagos sa mga ulap. Kanina, I think kahapon, kahapon ay nag-research po ako. Sabi ko, give me a saint, quotation ng saint na nagsasabi about humility. At ang napili ko po na angkop na angkop ngayon sa ating mga pagbasa ay yung kay San Ignacio de Loyola. Sabi niya, wear humility rather than fine clothes. Totoo nga naman, di ba? Pag nagsisimba tayo, well, I'm not saying ha na huwag kayong magsuot ng maayos. That's too literal. Pag nagsisimba po tayo, nagdadasal po tayo, ang pinakamahalagang damit ay ang pagpapakumbaba. Humility. Lumalapit tayo sa Diyos. Dumudulog tayo sa Diyos. Sana ano, sa pang-araw-araw nating buhay, sa pananalangin po natin, isuot po sana natin palagi ang pagpapakumbaba. Ayon nga po sa gospel, ano, yung last line, sabi, sapagkat ang sino mang nagpapakataas ay ibababa, at ang sino mang nagpapakababa ay itataas.